Ayoko lokohin followers ko, mahal ko followers. Actually, parang apat na araw na kami dito sa hospital. Naka-chemo ako, naka-chemo. Worst pain of my life, ten out of ten, iiyak ka, humihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya, para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Balik, so bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Saan siya nagtatago? Ba't di ko nakapa? Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare. Naipit pa yung puso ko. Puso ko na nakapisa. Uh, magandang araw po. Ah. Okay. Uh, recorded lang po to. Bali, uh, today is I think uh, August. Ito na lang. Thursday ngayon, Doc Lisa.
Thursday, August twenty-nine.
August. August twenty-nine, Thursday. Actually, August twenty-nine, Thursday, parang apat na araw na kami dito sa hospital. Uh, pagkatapos ng mga limang araw sa isang hospital sa Maynila, eh, lumipat. Swerte, nakalipat kami. At actually, sa all these ten days, pinakamalakas ko na today. Pinakamalakas ko na today. Kaya, dahil malakas ako today, sabi ko, kailangan na uh, may record lang. Hindi ko alam kailan ko popost sa followers ko. Ayaw ko naman kasi magsinungaling. Anyway, short lang. Uh, <clears throat> pagkatapos ng eleksyon, May twenty twenty-two, okay naman ako. Wala naman akong gaano naramdaman. Siyempre, medyo malungkot ka. Pero tuloy-tuloy lang tayo sa tulong, sa vlog, sa mga gawain natin. So, May twenty twenty-four, off lang, tuloy lang. Walang reklamo, walang sinasabi, wala akong sinasagot. Tuloy lang sa trabaho, wala lang. Yun ang gusto natin. So, for the year, medyo okay naman ako. May, June, July, hanggang mga December. Tapos, pagdating ng twenty twenty, although, ang feeling mo lang, lagi lang may mabigat. Para lang may mabigat sa loob, may mabigat, may mabigat. Parang may madilim, may mabigat. So, pagdating ng mga twenty twenty-three na, mga April, okay naman, tuloy-tuloy pa rin tayo sa gawain natin. Meron tayong projects sa mga Meron tayong project sa Birch Tree Advance, yung sa Century Foods. Century Foods, sila yung gumagawa ng Century Tuna. May charity work tayo sa kanya. Every month, dalawang beses punta tayo sa mahirap na lugar. At uh, nagtatalk kami ni Doc Lisa, nagbibigay ng libreng Birch Tree Advance, yung mga nutritional drink pampalakas. Uh, wala po kaming uh, talent fee doon, libre lang. Gusto ko lang tumulong. Pero wala kasi ako pang, pangbayad eh, para makakuha ng crowd, makatulong. Mahal mag-medical mission. So sila nagbibigay. Pero napansin ko na mga twenty twenty-three na, mga April, medyo hirap na ako mag-medical mission. Pag mainit, ayoko na mainit. Hindi ko na kaya sa mainit. Parang may hingal, may pagod, paglulun ko parang ayaw na. Kaya mapapansin nyo yung mga vlogs ko nung mga twenty twenty-three, parang ang tips ko lagi, uh, palapit sa edad sixty. Yung Thomas na nagkakaedad, nangihina, nahihilo, nagmamanas, di ba? Yan naman, namamayat, nawawala yung muscle, lumiliit ang mga kamay. Ini-expect ko, ano lang to, aging. At pagdating ng uh, October twenty-four, twenty twenty-three, bali wala pang one year ago, eh, doon ako nag sixtieth birthday, senior ako. Ah, uh, wala pa ako gano'n naramdaman. Pero nung birthday ko, around uh, eight months ago, doon ako nakaramdam ng back pain. Matagal na ako may back pain. Matagal na ako masakit ang likod. Pero this time, biglang may masakit banda rito sa taas. Ito. Taas ko lang to. Ito mga butas to ng mga biopsy. Eh. Biopsy one, biopsy two. Unang biopsy sa baba, itong biopsy dito. Dito pinakamasakit. Mga T ten. T ten, thoracic ten dito. Thoracic ten. So, dyan sa part na yan, may masakit at uh, hindi na ako makatulog. Hindi ako makahiga sa gabi. Paghiga ako sa gabi, sasakit yon. Uupo ako, bumili ako ng Lazy Boy. Lazy Boy, makakatulog ako. Ganito, makakatulog ako. Pero nung last, no, uh, October twenty twenty-three, pag pinalat mo ako, sasakit siya siguro for mga one hour, two hours, parang nag-spasm siya.
Pero pag tinulugan mo, okay lang. Pag tinulugan mo siya, kaya. So, so that's eight months ago, eight months siguro, maybe up to a year ago, doon ko napansin, pag humiga ako, masakit. Kaya ko na lang humiga sa isang gabi mga two hours or three hours. Or pag antok na antok, nakakahiga ako. Pero pag higa ako, uh, masakit dito. Pero isip ko, muscle pain lang yan. Matigas yung kama mo. Palitan mo yung mattress mo. So, sakit siya na sakit. Ginagawa ko, pinapamassage. Uh, masahe lang, pampalambot, stretching, ganyan. Wala naman eh. Uh, may ultrasound pa ako ng tiyan noon. One year ago, okay naman. Blood test, okay naman. Wal walang, walang na ano. Diba? Walang nakikita. Pero ang nagtataka ako, yung back pain ko, bakit tumaas? Dati ang back pain ko, ang back pain ko dito lang sa baba. Nagtaka ako, yung back pain ko biglang tumaas dito. Medyo lumayo. Sabi ko, baka nagbago yung kurba ng likod ko. Baka ito kasi lumubog eh. Ito, bigla siyang lumubog. Ito biglang lumundo. Sabi ko, <clears throat> bakit ganun? So, mga one year ago na nga na nandiyan ako mabagal dahil na lang. Hindi ko pwede magsalita matagal. I-splice na lang namin. Shortcut ko na lang kasi hingal ako. Nakapagod po. Naka-chemo ako, naka-chemo. Pero ayoko lokohin kaya followers ko. Mahal ko followers ko. Mahal ko followers ko. Mahal ko kayo. Niwala kayo. So, nasaan na ba ako dito?
Um, then after you had back pains.
Okay. So, nung nag-back pain ako one year ago, hindi ko lang pinapansin. So, pasakit ng pasakit ng pasakit. Until shortcut na natin, no, mga August twenty-eight ngayon, di ba?
Mm.
So, baka gawin natin August eighteen or nineteen. Mga August eighteen, nineteen, bago ako nagpa-admit sa hospital sa Maynila for the three days, sumobra sakit ang likod ko. Tsaka iba pang symptoms ko, yung tiyan ko lumalaki.
Sunday yon, uh, on a weekend.
Hindi na. Ay, ikaw na magkukwento.
Uh,
O si Doc Lisa magkukwento, papahinga ko na ako.
okay lang. August seventeen, eighteen, nineteen, you had back pains. So August twenty-one, Wednesday, uh, August twe- August twenty, Tuesday, ano, yun, laboratories.
Ito.
August twenty, then we pa-admit na.
Kailan, kailan tayo nag-admit?
August twenty, Tuesday. So,
Sumakit mga August eighteen.
seventeen, eighteen, nineteen, that weekend.
Akit mo ako. Handa lang ang hilo ko. Dok, ba't ka masungit? Hindi mo ako masungit, masakit eh. Uy, huwag niyo naisipan ng masama ang tao. So, sumakit siya bigla. Sobra-sobra sakit. Worst pain of my life. ten out of ten. Iiyak ka. Lahat na ng buong gabi walang tulog. Mula pag-upo sa lazy boy sa gabi hanggang sumikat ang araw, walang tulog. Nakaupo. Dasal ng dasal. Humihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Saksak, saksak, saksak. Hinto. Saksak, saksak, saksak. Hinto. Hindi mo alam anong position. Three days. Kala ko spasm, body spasm. Kasi wala makita sa labas eh. So, three days, sobrang pain. Sabi ni Doc Lisa, no choice. Dalhin sa hospital. Dating doon, i-shortcut ko na lang. May mga test. Nakita na yung kalaban. Nakita yung kalaban. Ang kalaban natin ay wala pang pangalan ng una. Bigay ko na yung pangalan. Pero wala pang pa-, balik. So, bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Mga sixteen centimeters. Kanyang kalaki. Saan siya nagtatago? Ba't di ko nakapa?
Kung ito ang spinal cord, spinal cord sa likod, ito yung harap, tiyan. Ito, spinal cord,
Spinal column.
spinal column, puso, esophagus, puso, buto, dibdib, harap. Okay, dibdib, harap, uh, puso, esophagus, artery, artery vein, liver, spinal column, gulugod sa likod.
Gulugod.
Nagtago siya sa gitna ng harap ng gulugod, dikit sa puso. Okay, so dito siya, lumaki na lumaki na lumaki na lumaki na lumaki hanggang sixteen centimeters. Hindi mo makakapa sa likod, sakto siya. Hindi mo makakapa sa harap, dito lang, oh, lumalaki na siya dito. Eh, lahat naman ng lalaking iba manginginom, syempre lumalaki yung tiyan. Hindi mo makakapa, ito kamay mo. Can't feel it. Kasi may fat eh. So, paglaki niya dyan, inipit niya esophagus. No, mga lolo. Inipit na niya ngayon yung artery. Inipit na niya yung inferior vena cava. Magang-maga na yung paa ko. Ito, less na to ah. Nagbawas na to. Bawas na to. Pero ito, maga to lahat. Maga. Natanggalan na ako ng mga apat na litro. Pero paga pa ako na. So, ganun nangyari. So anyway, nagtago siya doon, inipit na lahat. Yung mga dugo ko dito sa paa, hindi na maakyat sa puso. So, pasalamat ako. Barado na to eh. Ayun na yan. Barado na siya. Hindi niyo nakita. Dahil dyan, ang akyat ng dugo ko sa azygos veins. Alam ko ng doktor. Aralin niyo azygos veins. Barado inferior, pati superior vena cava ko. Ito ba galit? Hindi masyado today.
Not na siya.
Nag-jaundice ako eh. Nanilaw ako. Nawawa, magaling na. Medyo gumaling kasi today kaya hindi niyo na makita. Nakita niyo na lang huling symptoms. Pakita mo itong maugat ko dito, Lisa. Kita ba nila? Maugat ko ito. Ano? Galit na galit. Oh. Hanggang likod, pakita mo.
Yung mga ano, pasa, hindi siya pasa ugat-ugat. Salina. Kita niyo.
Yes.
So, dyan na lang dumadaan. Anyway, shortcut. Ang laki-laki na niya. Hmm, tsaka ko na lang kwento nangyari. Pero, hmm, hindi na kaya sa Pilipinas eh. Malilate ako sa Pilipinas. Yung biopsy results ko sa Pilipinas, I have to wait one week or more. Kasi maraming holiday. Apat na holiday. Ah, hindi na ako abot. Feeling ko talaga noon, mabuhay lang ako hanggang next twenty-four hours, masaya na ako. Isip ko talaga mamatay na ako. At sa tingin ko mamatay na talaga ako kung, kung wala nangyari. So, swerte lang nakapunta ako dito. Nagmakaawa isang kaibigan ng kaibigan. Ang pagpunta ko dito, sa loob ng isang araw, grabe. Umaga, P E T scan, biopsy, tanghali. Kinabukasan, may resulta na. Tatlong C T scan, C T angio, ang bilis. Doktor, lahat nandito. Hindi ako special case. Ha? Hindi, na, hindi ako special case dito.
Hindi V I P.
Hindi ako V I P dito. Nagmamakaawa, yung nasabi pa ng doktor, parang ah, hindi siya tumatanggap ng new cases eh. Ah, meron lang nakiusap sa kanya na pag ginamot mo tong taong to, hindi lang siya bubuhayin mo, marami siyang bubuhayin, sabi niya. Siguro naawa lang sa akin. So, ganon. Ang bilis. Ang bilis. Kasi talaga focus, focus. Ano yung bukol. Anyway, dumating kami dito Sunday night, Monday mga test, Tuesday bio, yung result, biopsy next day. Kuha agad. Tapos pinadala pa dugo ko for genetic testing abroad. Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare, very, marami tayong sarcoma sa atin. Pero yung ganitong sarcoma nagtatago na very aggressive, very big, na inipit na ang liver, ang inferior vena cava, lahat. Kala mo, nasa loob pa ng inferior vena cava, naipit pa yung puso ko. Puso ko na, nakapisa yung right atrium.
Kaya siya rare because galing sa nerves.
Galing sa nerves, tsaka, galing sa nerves at uh, wala akong risk factor.
Yun yung nagpa-rare sa kanya.
Tsaka wala kaming laya. Tsaka hindi lang yun, nagtago. Salbahe. Hindi, hindi ko sabihin salbahe. So, nagtago siya. Malaki, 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 malaki. So, pag doon, anytime will die. Dito siguro, we'll see. Pero ako kahit ano naman mabuhay, hindi mabuhay, okay na sa akin. At least, sabi ko sa inyo, hindi ako nagsisinungaling. Wala akong tinatago. Ba't ako tatago?
Saan ko nakuha to? Tingin ko stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi. Dahil sobra akong kayong mahal. Sobrang mahal ko ang Pilipino. Sobrang mahal ko ang mahirap. Tapos sasabihan nila na hindi ako, na ginagamit ko lang, loko ko. Anyway, wala naman ako. I'm out already. I'm nothing. And, uh, lungkot ako. Una, pero hindi. Kaya nga ako na, basta, may purpose pa ang Diyos. May purpose pa ang Diyos. And ang good news, kahapon na Wednesday, Sunday, Monday, Tuesday diagnosis. Wednesday, chemo na agad ako. Ito yung chemo. Dry mouth ako. Nag-chemo na agad ako. Pa-video ako, baka kalbo daw ako eh. Maganda kita niyo may buhok. Chemo ako. Three days chemo. I wait three weeks, three days chemo. Pray, nagagaling. Pero sabi ng doktor ko itong sarcoma, mahirap na kalaban. Isa sa pinakamahirap na cancer na kulang ang research, kulang ang bagong gamot. Medyo miracle. Medyo miracle dapat. Dapat labanan daw ang cancer. Sabi niya, kainin mo lahat ng gusto mo. Kumain ka ng steak, kumain ka ng protein, nawalan ka ng protein. Ah, itlog, kalimutan mo na yung diet. Okay, sorry kung mali na sa payo ko before. Actually, okay naman payo ko nagda-diet eh. So, pwede ka mag-protein, mag-chicken, mag-ano. Pero hindi ako pwede kumain marami, mabobondat ako. And that's it. First chemo, second chemo today, tatanggal nila tubig ko. Side effect ng chemo, hingal. Hingal. Even without chemo, hingal. Marami pa, suka. Mahirap siguro. Na-experience ko lahat ng uh, experience ng mga kababayan natin, lalo ng mayaman man mahirap. Eh. Pero usually, mahirap ang maabot ng ganitong serious. Sabi ng doktor ko, wala siya nakitang ganyang kalaki, ganyang kabilis lumaki, galing magtago, ang naughty nitong ano mo, sarcoma. Marami ko nakitang vision eh. Kung naniniwala kayo. Kaya ako happy eh. Malungkot ba ako malungkot?
Alam ko may Diyos, alam ko may purpose buhay ko. Gagaling ba ako? Hindi, I don't know. Hindi, I don't care if I get well or not. Basta, ito na, na ano ko, napanaginipan ko na kagabi. Ito nangyari kahapon, ito nangyayari ngayon. Para tayo nasa simulation. Eh. Yung kahapon di na mababago. Yung ngayon mababago pa eh. Importante, choices ninyo. Free will. Maging mabait o hindi. Magpatawad, hindi. Tumulong, hindi. Kung decision nyo masama, tuloy-tuloy sa masama. Pati anak nyo apektado. Pag decision nyo maganda, mabait, matulungin, I love you all. Hindi to biro. Mahal ko talaga yung tao na babae natin. Hindi ko pwede sabihin dati. Mukha akong tanga. Sasabihin ko. Pero ngayon may sarcoma na ako. Pwede ko na sabihin. Okay. Salamat sa lahat ng mga tumulong na dasal, very important. More prayer. Pero hindi naman ako hingi sa inyo ng dasal. Kung gusto niyo lang po dasal. Kaya yun lang po. Mahal kong followers, huwag mag-iiyak masyado. Sana mag-ayos-ayos sa pamilya, love, forgiveness, compassion, and uh, huwag magalit. Ayusin ang sarili. Sabi ko nga, kaya ano, ilalaban tayo eh. Sabi ko sa doktor, Doctor Ang, I'm ready to fight. Sabi ng doktor ko, may cancer ka, fight with me. Parang Pacquiao versus ano to, Marquez fight. Palakas ka. Tayo si Pacquiao, palakas ka. Kumain ka na marami. Palakas ka kasi may chemo ka eh. Marami kang chemo. The chemo kills the bad cells and part of the good cells. Palakas ka, positive lang. Walang negative ha. Walang negative, puro positive lang. Yun lang. Yun lang. Okay? Malungkot ako, hindi. Swerte nga ako, may asawa ako nagbabantay. Swerte ako, may anak ako, panganay, si Angelica, Jelly, si Catherine, si Yenya, na mahal na mahal ako. Binabantayan ako. I'm so blessed. I'm so blessed. Is this negative or positive? Negative, may bukol. Pero positive, naging close sa akin dalawang anak ko. Na dati may barrier kami. Naging close. Pamilya ko naging close.